Kumusta mga kabayan? Welcome sa aking channel sa Montreal, Canada. Ayun, uh, ngayon temperature natin is positive zero. Feels like positive one. Pero eighty-eight percent uh, snow. So hindi, hindi masyadong marami ngayon yung snow. Pag one hundred percent talagang tuloy-tuloy yung buhos ng snow at malakas. Yan. So manipis lang yung bagsak ng snow. Kailangan natin magtakip sa ulo kasi yung snow niya may kasamang tubig. Mababasa tayo. Naghihintay na sa bus. Yan o, bumabagsak-bagsak siya o. May kasamang ano to eh, tubig. Kaya pag dumikit sa kamay mo, pag tumagal, lalamigin yung kamay mo. Lingon tayo sa kabila. Baka may mag-left turn. Kahit naka green yan, minsan tuloy-tuloy yung ano, hindi siya nagmi-minor. Hanggang alas otso tong buhos niyang ganito yung yung ambon-ambon niya. Pero sa Saturday, sa Sunday, ulan ulit. Ganito ulit. Possible baka next week yun yung talaga yung buhos na buhos na talaga. Sige mga kabayan, sakay muna tayo ng bus. Kababa lang natin kabayan sa bus. So basa yung sahig.
Konti lang yung snow ngayon. Pero sa sa Sabado, mag negative eight. So malamig na naman. Basta mga kabayan, kakalabas na natin sa trabaho. Yan, maaraw siya ngayon. Pero nag-frozen rain. Nag-freezing rain. Ayan o, naglulusaw na yung mga snow. Nagiging ice. Pag freezing rain, ang hirap. Kasi kailangan mo maging maingat. Kasi madulas eh. Ayan o. Ayan, madulas to. Hindi, kaya hindi ka pwede mag rubber shoes dito pag ganito. Yung temperature natin ngayon is negative two or three. It's like uh, negative two or dito lang sa, sa trabaho ko malamig kasi open area dito. Kaya pag open area dito, yung hangin, malakas yung hangin na buhos ng hangin. Kaya sobrang lamig, mag-suot na tayo ng gloves. Suot na tayo ng gloves. Kasi hindi kaya makakatagal yung kamay natin sa, sa lamig. Kaya kahit naka-gloves pa ako, kailangan pa itago sa sa bulsa ko ng coat ko yung kamay ko. Kasi yung gloves ko, hindi siya makaka-resist sa ano, sa lamig. Ayan, kita mo yung lalaki naglalakad. Inaano niya, sinasali niya yung sapatos niya.
Kasi pag hindi, dudulas siya. Yan o. Yan yung snow. Yan. Ito yung nauna na snow. Yan. Ayan o. Parang bulak siya. Yan. Pure snow yan. Ayan. Yung iba, yan o, may, may ano pa siya sa tinga. May takip sa tinga. Kasi lalamigin yung, ano, importante din yung yung parang head, head buds sa tinga. Kasi pag sobrang lamig, lalamigin yung, yung tinga mo. Kaya kailangan yung tinga natin, tinga nakabalot. Pero ako, nakabonet naman ako. Tinatakpan ko lang siya. Yung tinga ko. Kaya, ano, kaya protection. Pero pag wala kang headbuds, okay lang. Kasi takpan mo naman ng, may, kung may bonnet ka, takpan mo lang yung tinga mo. Kasi pag hindi mo tinakpan yung tinga mo, magkaka-frostbite. Ma-frostbite tapos maninigas. Kaya magkasugat-sugat yung, yung tinga. Yan o, dito. Madulas yan. Yung ganito, yellow yan eh. Oh. Yellow yan. Kaya pag umapak ka dyan, dudulas ka. Oh, dito ka na lang sa ano, tuyo. Oh, huwag ka na dumaan dyan. Yan, dudulas. Kaysa mapahamak mo pa yung sarili mo. Ganito din, pag sa sidewalk din or sa gutter. Pag uh, ganitong cruising sa gilid, oh, ma mahirap maglakad. Ganon. Pero pag mga ganito, yung daanan ng bisikleta, uh, doon ka na lang dumaan. Doon ka na lang maglakad. Yung sa bicycle lane. Kasi doon sa pinakagilid, wala masyadong dulas doon. Kasi yun ang unang nalulusa sa gilid papuntang drainage. Ayan.
Malamig talaga siya. Nakakatagal yung kamay ko dahil may gloves tayo. O sige kabayan, mamaya ulit. Sakay muna tayo ng bus. Mga kabayan, dito tayo ngayon sa bus.
اعتقادی نمی‌خورم.
Kaya nakabalot tayo ngayon.
یه مدت
Medyo maraming tao ngayon dito.
نه
Kaya malapit na tayong bumaba. Isang street pa. Sobrang, sobrang sakit sa kamay yung ano, yung lamig. Mahapdi sa kamay. Pati yung mukha ko mahapdi din. Yan. Kaya kailangan nakabalot talaga yung kamay eh. Sige mga kabayan, baba muna tayo. Tatawid tayo ngayon dito sa, sa bus. Ayan. Kasi eh, kakababa lang natin para mas mabi-, madali tayo dito sa bahay. Ayan, maputi yung sahig oh. Yan. Asin to. Asin. Lagyan nila ng asin. Yan, may buhangin yan oh. Bakit kasi may buhangin to? Para hindi kaagad malusaw yung ano, yung asin. Kasi pag purong asin, ubos kaagad yung ano, ubos kaagad yung yung asin, malusaw. Sasama siya kaagad sa sa mag, sa tubig, malulusaw, tapos sasama siya sa tubig, aanod kaagad. So hindi maganda. So para tipid, nilagyan nila ng buhangin para yung asin didikit dito sa buhangin. Yan oh, may buhangin yan oh. Yan oh, buhangin. Para didikit yan sa buhangin. Kasi laking tulong din yan para ano, para yung ano, para yung asin magagamit pa nila pang matagalan. Kahit nag, kahit pa mag-snow ng snow ng ilang ilang beses, malulusaw agad. Kasi yung asin nakadikit lang siya dito sa ano, sa buhangin.
Yan, namuti-muti yung mga sahig, oh. Oh, dahil din sa sa snow, nagiging yellow na kasi. Ayan, oh. Sa Sabado, sobrang lamig. Sobrang lamig sa Sabado. Yan, oh, naninigas na siya, oh. Yan. Crunchy siya eh. Ayan, oh. Malutong. Malutong siya pag ano, pag nakaano siya sa may, yeah, pag na, nanigas siya. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, oh. Puting-puti siya. So hindi pa naman siya nalulusaw ngayon. Ayan, oh. Nagstay lang siya ng ganyan, hindi kagad siya nalusaw. Ayan. Dahil may konting tubig, kaya parang nagiging yellow siya. So, sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod natin na vlog ko. Ingat!